Hindi. Okay. okay, mga kasi manawato na karoon ng interview na si uh, Police Major William N. Adire, ang karoon niya Deputy Chief of Police, ang karoon niya hindi po PNP. Ang sa rekarang nga ng stopping incident, kung nagligit ka rin ng gabi, ito sa may bahinit ng baragay sa Banua, Ita, uh, kanilin Sir, may ayaw niya agahon, o to ah daw, Uh, din sir sa Energy FM. May angot sir sa natagokan so, uh, sa ano update sa regalang natagokan pagpamunok sa biktima mga rangas si Adias Mahal nga na sir. Well, uh, kay na nga ni Earl Joy ay nagkaroon aging uh, file uh, na nato kaso ng no, pag-is investigator or case kay Police Corporal uh, uh, Central de mm -hmm. sa Office of the Prosecutor do tatlong ka suspe nga na, no? Nga sanday uh, J. Rold, si Nick Nock at si uh, Nayar uh, Buang, no? Mm -hmm. Na kung si Ian ay uh, sa pagkanda investigation nga ni Angot ah, nga ni sa pagkatabong uh, kinamatay ito nga ni kubiktima nato nga na si um, Ramses, no? Mm hay -hmm. Ay, sa una na mong investigation, dami ko pero na aresto, ay binaturok na nandang si Juan, dahil si uh, Buang. Buang, o Richard dyan nga na nagwan, ay na mm -hmm. Pero sa pagkanda ito pa investigation, at sa panuwaron lang mismo, ay na yung uh, suspect, at So pagdating sa testimonya ko iba pa lang na si uh, J. Rod no, bumuno kita no. Mm -hmm. So ruyong gitaro yung uh, development ng teatro kaso ng pero ro aton nga uh, kalibo yung ay eh, nagfile yapon uh, kontra sa dayo pa iba no. Dahil tayo mm -hmm. na ra eh, ay helping one another mm -hmm. may conspiracy nga may intent kids andang uh, halitan kids si gaya uh, bahay no mm. And, uh, actually pro aton nga kapulisan hay uh, nagkaro mag development in terms of uh, pag uh, uh, para konsep og gid pro may uh, uh, pagisayod ag may uh, naya uh, pagubrag pag kita sa rayang nasabit nga biktima mm. so ro aton karon na uh, investigation section ay nag-file yung tatlong uh, bali tatlong kaso ng homicide because may sufficient provocation man sa part 8 offender although nagkaroon nga ni application plus nagsilkuban like, mm -hmm. pero siyempre uh, pag ay ibaw ng klase ron ay mo homicide no? so gina, ano lang namang ginalib sa sound discretion ito uh, office of the prosecutor kung ang damat ang pag do ang mong kaso Uh, kontra sa tayo pang kaibahan nga rin ni uh, nga. Hmm. Kung balikan natin, sir, doon natapo para bago na bunan, like nga si Alias Bahag nga, ano bitaro natapo para, sir? Bali, uh, tayo ito eh, na yung uh, medyo uh, verbal argument, no? Hmm. Kasi ginaligar sa pihak mga uh, uh, may kursunada, gitabi mo sa sa tayo kaibahan nga da. Sa Sino kung narog kursunada para, sir? Bali rin, uh, biktima. Na biktima. Na biktima. biktima. Pero actually, sandat aro nagkakursong na kay Bahay Nara. Ah, bali, balis balis ka. Balis ka. Hmm. Kamon ita, reka rang, si Rijan, Rijan. Yun yun nga ra, reka rang, reka rang, si Rija. hay Rija. Ay, di ako nung ini, ni Bahay Nara, reka nang kay Bahay na nang si suspect, si Gerald Nara. Oo. Oh, doon nga nga, yung mga si Jero Nara, o naka-jacket nga, nga, naka nga ginatumon. Oo. Uh. Nga, doon nga ita kursong na dada, mm -hmm. no? Pero actually, ay, ah, Uh, uh tungod nga Dayo, si Gerald nga, taga Mabilotara, ag si Srinjan, si ay taga una ro naging kangay man sandara una sa birthday celebration nga ni ko nga in a certain uh, uh, day rose nga rano mm -hmm. nga same uh, uh after nga ni nagkaroon altercation nag uh, nag ano tani nag uh, nag uh, ba no uh, ag tagratong ginauli yon nag, uh, nag sugod sa daro tatlong sa bagay ni region mismo una mayakit man sa likod ito eh, yung uh, ni ron. Ay, uh, di ka to na yung ni, ni Ray Jando, mga kaibahan nga ron, kaibahan nga biktima, ano, mga uh, bayaw pa ni uh, bahay nga ron. Na kung si na to man umpisa nga man yung eh, kaguluhan. Mm -hmm. uh, man so after gina, nung, uh, ma, ma maayos kunta, ay sining ko ni regent daya ang atong biktima. So ru ru una ta sir nga naga singkuban ay man nagaway si, nag si regent an ang pekara nga biktima. Yes, so, so, ano ru participation ni Gerald kada sir? Bali si Gerald at si si Nayang Mikno ay nagbulig man e eh, pag, uh, singkub, no mm -hmm. sa pag uh, ginpulihan daro biktima. Mm -hmm. Ag, actually after pagsugod ito eh, ay dayon atong biktima sa mismo nga uh, compound and it, na yung uh, bagay na dahil region nga na, hindi ka to tarayin mo habun, ano. Ag actually, uh, according sa investigation, do siya nga ta, nga na hay, tag-iag ita ka region nga na. Sino hap uro siyaw, sir? Una, mandun nga dagang nga ginandag pang bukas ko namin na taga bara. Mm -hmm. Again, Pero ni Rijan kahapon sir sa interview naman ka na ito ha, ito siya sa nabi no? Ito ta, sa, sa bagay ni, ano nga ni J. Rod? ana, pero siyo nga na. Ana, tagalim oh, na nga ni Rod. Oo, oh. no? pero doon nga ni Rod, gumamit na ay dayo si J. Rod. Paano na agto ito kay ano kay J. Rod, doon kasi siyaw mabuyot ni, ano nga ni Buang? Doon nga ni, nga, roa roa wa kita kung ano kita ro natabo in between, no mm -hmm. kung gindawat o imo mismo ro nagbuo ang gingbuno na na kasi actually sanda ro ulihi kita ko atong witness nga nagakokop ah, sa dayang biktima ay ah, si Gerald Mira ag mm -hmm. Ah, pag guwa uh, o tanga ni nga rahe gulpil at ay uh, mga ginsayap imo um, ko anong kaibahan agakita o tanga nga may tamang uh, tama mo um, nga uh, bunok sa lugar. Rika to mismo sa eskilita mat so sir ha ha bun ani ni Gerald si ano ra si Bahagi? Wa, ito. Kada tanong uh, nagkakopoy mo ta buwag it bayaw mo so ta sir ta kanang biktima. Oh, di ka to ta after no. Naunaw ta ra ta mahabol ta gagimaw. Nabunan ta gagimaw. Ngawat ta na na panuhing miigo ta ron. Tagaano ta sanar nga bugayon ni. Gabayawan yo ta san da. Gawa man ta siguro ko ang victimizing ko ba ta mao. Ugaling sa matindi ang fatal do pagkaigo no. Uh, aga ordinary ni sa medical legal ay ambot kita na na uh, tagi puso ay datoro ang nagin cause ita uh, even though in dayo ay mora sa pit niya hospital mo na sa Aklan mission hospital pero gin declare ngani mo uh, na expired after several uh, minutes ng gin dayo ito mo tanong mo kaya so paano sir ha sa iguran inatun karon yung special kaya ng PNP pati -or, sa tayo bisita kada sir nga CJ Rodriguez karangan nagbunong or nagkalimas sa pagpatay or bunong patay sa karangan biktima kung matanda na Joy, roon na na pag-responde ito itong kalibong municipal police station, no? It, ato mga personal kay Bahang Bawang Kalibok sa Police, si Gerald at si Nick Nook at ano na friend. Ag, mm -hmm. si si Rijan nga na, nagpagagas Ag, may nga niro na kutuban nga magkaraksanda sa may uh, kasada maagi yung pag-uwa pa, sa Mabilo dahil aside sa'yo na itong konektado man ang uh, dagaw nga ra, ado mabilo uh, paagi sa man, mabilo kalibo paadto sa mabilo ni Washington mm -hmm. ag nagpangasada sa da di ka to kita ang day nga may nagabaktas ka day dayo ka tao ag dumayagan ag inagas pa dayon ni, dayo ni it, atong mismong investigator no mm -hmm. ni police corporal Ituraldi hasta abutan ag uh, duing ani nga pag resto kay Regional di ka raw dayon nagwaro minatod ng istorya pero da dahil una ding nagagawa na si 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 uh, buang tanaro mm -hmm. so, yeah, ta, si, si, ano si si ano ito masi, si si ano ta si Richard si Richard ng ano ng ano ng pero actually, sa pagandang investigation, nagsipanuaron man, although this is um, ginatawag na, na extrajudicial confession, mm -hmm. pero that is the flow of uh, na yung investigation nga nag na nagawa na si uh, Gerald Guerrero, bumulong kita sa ating video. Paano na sila, Sir? Ano'y mo nag-ako? Nag-ako-imaw. Nag-ako-imaw? Oh, oh, nag-ako-imaw sa tubang mismo at tatanggap sa dito. Pwede ka hapon yan, Sir, nag-ako-imaw ron? Yes, so. At grabe, anong nga banibad, sa itong interview nga na ipagsabatan pa nga ninyo kay ano, re, kay Elas Bua nga nga nga, bukod at imaw rin, ang sa likid na mga biktima, Sir? Yes, so. Oh, Siyempre, tatlo malang sanda, an malangan eh. So, pero daywat ah, ang nga sa sambilog. So, sino mas mabugat? Agro. sinong ah, sino pagkapatihan? Pero dahil nga, uh, ro panaisayon man if daywat nag-ajive. Naga Kumpara sa panuaron ito atong suspect nga kung siin, ay, na, all fingers are pointing nga imo kita nag uh, sa pagbuno sa remedy. Hmm. Ha mo tanan ni sir duray karang like uh, nag alima o or nagbuno ng reserve kung ano-ano rason mo tinuloy dana nang pagbuno uh, patay sa mga reserve. Bali, ro, ano, ang motivo na gita uh, medyo naging personal yun ako na ang na yung kwan, uh, na yung uh, uh, tungod man ganit sa kahilongon. Kilong naman may yun, sir. nung yung gitman, pero nakainom kita sa daman nyo. Ang doon yun doon na deprived sa the sense, uh, sense of reasons, no, mm -hmm. ag, pero yung nga ni pamatsag ang imo ginakursong na daan ni Mahal. Mm -hmm. Kasi imo ginatumod nga itong nakajakit at imo ay dayo una sa lugar. Oo, oh, ginakaw ka ni Baram, yun na nakahapon nga bukot at imo kundulo ginakursong na daan. Ang mga binigil rin chat imo ginakursong na daan ni Mahal nga, sir. Yes, yeah, so, so yung una ron nga nagawa nga resulta, no, ay medyo nagbaliskad nga, nga, nga ron don kasi actually, Uh, mata kong tagit na yung uh, pag uh, ayos yun do, pati do man yung biktima mm -hmm. o galing kita mo pag Uh, pauna, igin singkob, nag, nag ang ito man, naguna ka nga na grupo ng randa ni Rijan. Pag pa, ito sa may nanda ni Rijan, ito sa may kumpang bago makasunod sa anda atong itong trangkahan, ay hinaboy pag itanda itbutero ang mga grupo ni uh, Bahay. Mm -hmm. So, do yun do mga instances nga kung siin, uh, what is ang nainila na ayuson, datong gabi pa yung rugulong na nakasapotan nanda sa birthday celebration pa na Iya yes, sa grupo ni Biktima Sir, may mga nag-hatid ng kanakara para buligan mo. Sir, pero ginging, ano yun mo, ginging binayo, binayo at grupo ni, ano nara, ni Buang Sir? Oo, oh, may nag-hatid man una. Galing more on uh, pag-awat. Awat, yun. Ah, o, pag-awat kita. Ag, wang matahan sa nag-down-down may armas, no? Kasi uh, tatlong hot on it, ina-ilinaway ay puro si Buang nag sir. Una, sa bagay, dahil ga-birthday nga. sa pag-uwa. Nag-una, bit-uwa, nabira yung tatlong hara. Mm -hmm. Ag ni sumunod nga eh, agad pag sa guwa ko, nag -umpisa. So, ma pangaiwas, magto sa bagay ng the region, nag-upisa naman di ka ito, inaboy-buti, hasta nag-singkuban. Ag-uli yun, sugod yun, ta-ibiktima, hindi ka ito, taray yung mga uh, ginkulihan ang gabot ang dayo. Hmm. Russia siya ang magingamit nga rin, sir, nga, ni Anyes Buang nga reser uh, nga, ni J. Rold nga sa patay sa biktima. Sir, ha-recover -ha sa area? Do, ro, ato nga ha-recover, tayo ro, scabard, no? Pero holding mm. niya, ha-recover mata ro, pan sa, una man sa uh, natabo, no? Ang gawin maging sir, be, ro, nga, pan, nga, sa nga, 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 sa nga, uh, suspect. Agad sa rato ay mapabastog pag ina ito nakasama ako sa inyong file kanta. Kung siya, mara sir, mahaba o manot ma na nakasama? Ano na uh, kung sir? A from, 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 naya nga, uh, handol to, anang tip ay mga 8 inches, mara. No, right? oh. Ag, pangita yan, mara, bukong buk tayo pang ano kita, medyo pang bulo kita. Hmm. So, paano na adala daw? May sukdip? Saan lang Yes, yeah, so, uh, accordingly, hindi nga ron ay eh para pag tila, uh, uh, pang tinang ba? ba at pang dipinsa man, ano. So, doon nga nga raton ka ron na uh, advice mo sa mga gaili nung nga raga kapag party sa mga makaroy nga klase nga mga uh, mga uh, one incidente. Mm -hmm. ay uh, hindi ot kita magbago ni eh, tingnan ni Bad kasi mm -hmm. matinta na kita magamit doon sa uli. Uh, of course, kung gainom kita ay mga uh, diskusyon ay eh, agi ang sayo ni Gitulo ay dapat ay uh, magpasing sa magrugan yung abaga. Kung sobrang gitman, dapat all in moderation niya. Ag, uh, syempre, ko may mga video okay, dapat alas 10, tama ko, nito natin, kasi para hindi kita kabistorbo ko, Anton, yung know, mga kailapit. pero uh, Anton, kita ma advice ka ron, uh, kapinta sa klaseng, uh, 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 mga rin no, klaseng mga tinukapkin, mga bata, mga ano, 19 uh -huh. o 20, no? Uh -huh. mga young adult, ay, uh, iba yung hinahon niya, nagagamiguhu, ato, payrano. Pay pay so, makareserwa pa, ka kabalik, no? Ito sa high sa fiscal office nga din fiber work kana ka sa ka sir dai karang tatlo yes joy actually ginawa pa na naton do as to the final and progress report no kung uh, as to the result gid i uh, pag file it atong ito ang case ito sa office of the prosecutor kung gibaton do uh, kiha kontra sa daywa as accessories or may uh, prosperian ra kontra kay uh, Jerold. Hmm. Pero -hmm. Do you know ang kaso sir o, sa tatlong reserve? Bali uh, puro uh, uh, homicide. Okay. Homicide. Hmm. So ro tayo wa basi mahuhul sa officers of the crime yung gito. Oh, bali di ka man gyapon makabig man doon sa uh, homicide man gyapon. Oh, galing ay medyo manabag ang gitan ng participation kasi mo kon gitan sa daro nang ng lima. Hmm. Sa pagbuno sa reyanto to bitin. So, yeah. yung... so yung baray ka rin, sir Lupian sa sir. sir? iba ba ito ron? Actually, ro, no, homies are available. Available. Sa hmm. so, inyong pagkuntan siya, sir? Pinaruray uh, ka na na sa kasong homicide? Na 30 to 40,000 doon. Ano, to ranging to 60,000 doon ang uh, piyansa. Sa homicide? Yeah, uh, sa homicide. Uh, uh lastly, sir, kasi may gusto pag ito ang ipahabol nung ipaabot sa ng mga listeners sa isang ka-Facebook live, sir. Well, atong uh, karong joy, thank you sa opportunity no sa Energy FD FM ng tao sa Kalibo Municipal Police Station. Pagi sa atong hepe kay Police Lieutenant Colonel Rigley Buntugon na padayong mga suporta sa inyong mga uh, tao sa mga manatiling matauhay ag uh, peaceful no atong Banuay, sa atong banwa ay Kalibo sa aton ng mga pamatalon at ginuman ko nga uh, may iwas, kita sa mga makarayang klase ng gulo. Ang sa rato ay uh, hindi kita ma-involve no Aga, uh, of course, atong unahong um, tayo na, na, na pag-eskwela bago yung mga inuman nga rin. Mm. Ag, uh, kung nangambay ko nga ni, kung kita ay nag-inuman, hindi kita mag-daga ay eh, tinganibat kasi matintar kita magamit sa mga sa Saudi. Uh, of course, sa mga host naton na uh, nag-adawa sa party, kung may mga malagubo na eh, ay dapat ay pumduhon yun ng um, aging moderation. And of course, siyempre, ra, man sa kabaranggayan, ay ato man karon ka rin doon pagpatrolya. Kung may mga Uh, reported abi ng mga komisyon ay isulit abi itawag abi niyo sa inyong kalibuhan PS para atong pag-aksyon Okay sir. With this note Police Major William Agira, ikaw Deputy Chief of Police sa Kalibo PNP. Agud niya salamat sir sa inyong karon pag-update no sa recurring kaso mas tabing incident sa Mibay para ni Andalo kanin kanila police, sir. Thank you Joy at mabuhay po tayong lahat. Yes, So, ito mga kasaman, waro akong nga live interview sa current deputy chief of police. Angot nga ni sa rekarang insidente. Sa so, kasi nga namatay kita nga ni, uh, ni rekarang uh, biktima nga si Alias sa uh, bahag bahaw nga raman. nga ni mo nga kita uh, rekarang uh, si kasaman ng Gerald nga raman mga kasaman. So, rekarang right yeah. nga live report. Magdini -san nga sa nga may PNP station with kasaman ng Kensely, uh, Braulio para sa patas at may lakitas ng publiko kasi kasaman ng Meridio de la Cruz Milgar Energy FM Kalibo. Kasaman nga ko ako.